Guys, andito kami sa may ano, sa Mountain Province, yeah, dito sa may Sitio Pulag. Ayan. Ngayon, meron akong napansin na ano, na yung bahay na ginagawa dito ay baliktad. Ano? Baliktad na bahay. Ina-assemble pa lang doon sa taas, guys. Ganda ng pagka-design niya, ano. Baliktad, baliktad ang pagka-design niya. Ano. Baliktad yung pagkagawa niya, oh. Nasa baba yung mga ano, pero nasa taas yung ano, yung flooring niya <laughs> doon sana eh. Tapos itong pinagpipistuhan ko, ito ay puro garden. Ginagarden nilang, katulad nito nasa tabi ko, garden ng patatas to. Ito yung patatas. Lahat ng nakikita mo dito ay tanim yan ng mga farmers. Katulad ng tinatanim nilang patatas, umbok, ano, yung carrots, Baguio beans, repolyo. Andito lahat makikita ang mga tanim nila na ini-export natin sa Pilipinas, dinadalang ibang bansa. Guys, ang ganda nitong ano na to, no? Makikita dito sa Coffee and Home Stay. Ang sabi doon sa ano, Coffee Home Stay. Yung pangalan niya. Baligtad na bahay. Yung lang matatagpuan sa Mountain Province. Guys, salamat. Napakaganda. Pupunta kami ngayon sa ano, sa viewpoint ng naghahatian ng Mountain Province tsaka Benguet. Guys. Dito ako ngayon. Napakaganda ng tanawin, napakaganda. Shout out sa mga magulang ko dyan sa Samar, sila Nanay Leticia Bahado and Abdon Bahado. Shout out sa inyo. Magpalakas kayo, good health po ang inyong mga katawan. Yung mga anak ko, si Jacob at si Siblo. Shout out sa inyo. Andito ako sa Mountain Province, Benguet. Ayan. Ngayon, pupunta kami doon sa ano, viewpoint. Abangan nyo guys kung gaano kaganda dito sa Benguet, Mountain Province. Ayan. Itong pinalalagyan ko ay Mountain Province pa lang. Pero pupunta kami ngayon doon sa bandang Benguet doon. Ang boundary.